May ilang paraan upang maparami ang followers sa Facebook. Una, pagbahagi ng nakakabighaning nilalaman. Gumawa ng mga post na kapansin-pansin, kakaiba o nakakatawa. Ang magandang nilalaman ay nagdadala ng mga followers. Number two, mag-interact sa iyong audience. Mag-reply sa mga komento, mag-like, at mag-share ng mga post ng mga taga-subaybay. Ito ay nagpapakita ng iyong interest sa kanila at nagpapalakas ng koneksyon. Number three, mag-post sa tamang oras. Alamin ang mga oras kung kailan ang iyong audience ay aktibo sa Facebook at mag-post sa mga oras na yon para mas maraming makakita sa iyong mga post. Number four, gumamit ng hashtags. Gamitin ang mga tanyag na hashtags para mas madaling mahanap ang iyong mga post ng mga taong interesado sa parehong paksa. Number five, gumamit ng eye-catching visual. Ang maganda at kakaibang larawan o video ay nakakapag-attract ng atensyon at makakapagpataas ng engagement. Number six, mag-organize ng mga giveaways o contest. Ang mga giveaway o contest ay maaaring magdulot ng malaking pag-angat sa mga followers, lalo na kung ang pagsali ay nakadepende sa pag-follow sa mga pahina. Number seven, promote ang iyong pahina. Gumamit ng Facebook ads para maipakita ang iyong pahina o page sa mas maraming tao. Maraming piliin ang target audience para mas tumpak na makarating sa tamang mga tao. Number eight, mag-post ng regularly. Ang regular na pagpo-post ay nagbibigay ng dahilan para ang mga tao ay magpa-follow sa iyong page.